Hi mga Lods, for today's video po, bibigyan ko po kayo ng dalawang signs na kapag nakita nyo sa isang babae, huwag na huwag niyong babaliwalain. Kasi po, posible po na meron niyang boyfriend na iba, no? Meron po yan kinakasipingan na iba. So bago ko po sabihin yan, kung hindi pa po kita subscribers, alam mo na, mag-subscribe ka na. Maraming maraming salamat. God bless po. So una, Lods, na red flag na signs na pag nakita mo sa isang babae, huwag niyong babaliwalain ay ang hindi nagpapahalik sa'yo at nagpapaburat siya, no? Hindi po yan normal, Lods, na sa isang babae, no, kunwari mag-partner kayo, mag-asawa kayo, magjowa kayo, kung dati-rate, nagpapaburat siya naman sa'yo, nagpapahalik naman sa'yo, no, sa labi, no? Ibig sabihin dito yung L P. And then one day, no, kunyari, bigla kayong paramdam mo ng lamig sa'yo, and then hindi na sa'yo nagpapahalik, hindi na sa'yo nagpapaburat siya, no? Pag po ganyan yung babae, Lods, is there something wrong sa kanya, no? Na kailangan mong alamin kung ano yon, no? Hindi po mawawala ng gana ang isang babae, no? Hindi po yan basta-basta na hindi na lang mapapahalik sa'yo, nagpapa-L P kung wala po yan tinatagong sekreto sa'yo. So, kailangan mong alamin, no, na kung bakit bigla siya nagkaganon. I'm sure meron yan, no? Meron dahilan kung bakit ang isang babae ayaw na magpahalik sa'yo at ayaw na magpaburat siya, no? Posible, Lods, no, unang-unang rason dyan, meron na pong iba yan, no? Yan po yung signs na unang titingnan niyo talaga sa babae na posible po talagang meron siyang karelasyon na iba. So, proceed na po tayo agad sa number two. Laging nagpapaganda, no? Ito po, Lods, no? Kunwari, nakita mo yung sa signs number one, hindi na nagpapahalik sa'yo and then laging nagpapaganda. So, da-, dapat itong dalawa na to makita mo sa kanya, no? Napapaganda and then ayaw na magpaburat siya o magpahalik sa'yo. So, ito po ay talagang, ah, combination signs na makikita mo sa isang babaeng nagloloko, no? Importante, Lods, kapag po nakita mo to sa isang babae, no? Magtataka ka, dati-dati hindi naman ganyan to, no? Medyo low siyang dati. O kaya dati hindi naman nagme-makeup, hindi naman nagsusuot ng maiksing damit. And then one day, napansin mo parang nabaguhan ka sa kanya na bakit biglang sumeksi, bakit nagme-makeup na, biglang naging ano sa sarili niya, no? Nagko-cutics na, dati hindi naman ganun. Nagsusuot na ng mga miniskirt. Nagme-makeup na, dati hindi naman ganyan, dati pulbo, okay lang. Hindi kapag niyayong mag-jerjer, tinatanggihan ka na, and then napakalamig sa'yo, ayaw sa'yo magpahalik, parang diring-diri sa laway mo. Kapag naramdaman yung tulad sa babae, itong dalawang signs na to, no, kailangan dalawa, hindi lang isa. So, yan po ay clear signs na meron po yang iba, no? Meron po yung boyfriend. So, ang gagawin niyo, Lods, kapag nakita niyo po dalawang signs na ito, kailangan mo na mag-obserba, no? Kailangan mag-stalk, no? Stalkin mo yung mga messenger niya, Facebook niya, o kahit anong social media account niya, kailangan, ah, makita mo yon, no? Kailangan malaman mo, no? Kung, kung, kung kinakailangan na nakawin mo yung cellphone, pa-open mo yung password mo. <laughs> Oh, ganun po yung Lods, no? Kailangan po kasi, Lods, na kailangan malaman ninyo yung tinatago ng isang babae. Kasi po, kung hindi niyo po yung gagawin, patuloy po kayong iiputan sa ulo at yun na nga, tatagal po yung panloloko niya sa inyo, no? So, may karapatan ka naman pong malaman kung ano po yun, no? Huwag lang po umabot sa pananakit, no? Kailangan mo lang pong gawin na huliin siya, no? And then, kailangan prangkahin ka niya na talagang, ayaw ko na sa'yo, hiwalay na tayo, meron na akong iba. Dapat ganun, tapos. So, hindi na kailangan na lokohin pa ng paulit-ulit, di ba? Patagalin pa yung panloloko, itago pa. Kung ayaw na, ayaw na. So, ganun lang dapat yun, no? Huwag lang pong manakit ng ibang damdamin, no? Kasi sa akin nangyari yan, Lods, no? Sa dati kong kalibin, no? Almost eleven years kami and then, Hindi naman sa nagmamayabang ako, Lods, mabait talaga ako, no, na asawa. So ako po yung tipo ng babaeng maasikaso and then talagang taong bahay lang. So to make story short, no, nagkaroon siya ng, yun, ng babae. So hindi siya nakatiis na hindi sa akin sabihin kasi mabait ako eh. So nakonsensya siya. And then one day morning, umuwi siya ng bahay, pinagtapat niya sa akin. Sabi niya sa akin, meron akong girlfriend at buntis na siya. So ako naman syempre na-shock ako noong una, hindi ako maniwala eh. Pero yun na nga, nakita ko seryoso siya, naniwala na ako, no. So bakit niya sa akin inamin ganun kabilis, di ba? Kasi mabait ako. So alam niyang malawak yung pang-unawa ko, maiintindihan ko. Normal lang na magagalit ako pero mawawala kagad yun at tatanggapin ko. Kung hindi niya na ako gusto, go ahead. So ganun po ako klaseng babae, no, binigyan ko rosaryo, magdasal ka. Sana huwag ka magkamali na pinili mo siya. Kasi pagdating sa akin, wala na second chance. Ayoko yung darating yung time na masasaktan ka, babalik ka sa akin. Hindi ako martirit na babae. So ayoko yan. Kapag po nalawayan ka na ng iba, doon ka na. Kasi may rabies ka na. Ganun po ako eh. So, so ganun po ako klase ng babae, Lods. Ayoko ng second chance. So hindi ako nagbibigay niyan. Lalong-lalo na kung panloloko yung naging kasalanan. Ibang bagay siguro pwede. So kunwari, kinain mo yung ulam ko, yeah, may second chance ka pa sa akin. Pero kung niloko mo ko, wala na pong ganyan sa akin. No? Wala nang take two. So alam niyo na, sino katulad ko dyan sa inyo na hindi nagbibigay ng second chance, taas-taas yung mga kamay. So okay lang yan, no? Normal lang po yan. Wala po tayong sakit sa pag-iisip. Normal lang po talaga sa isang tao yan. So hanggang dito lang po tayo mga Lods. Kung hindi pa po kita subscribers, click mo na po muna yan. Maraming maraming salamat. God bless po. Ingat po. And see you again to my next video. God bless. Bye-bye!